So for today's vlog nga pala guys, eh, fish update tayo sa ating munting isdaan. So malalaki na yung mga breed kong betta fish, ayan. Ito mga veil tail to, tapos marami ako ditong fry ng betta pa. Ito, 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 ayun, at saka ayun. Bago ko ipakita sa inyo guys, iba ko pang mga betta fry, ayan. Manguha muna tayo talisay kasi magbe-breed ulit ako ng betta fish. Guys, kasama natin si Chulin. Yan. Pati si Lola Aning, kasama natin. Hindi, joke lang. Kami lang ni Chulin. <laughs> Kukuha kami dahon ng talisay. Ayun guys, so aalis na nga pala kami. Okay guys, tatawid tayo ngayon sa kalsada. So magme-merging tayo dito sa kanan kasi pupunta tayo ng kina Chulin. Nabutan tayo guys ng stoplight. So mainit. Init boy! So guys, bibili muna si Chulin ng kokwa. Para saan?
Sa gagawin kong ano, basta.
Okay guys, so ano, waiting muna tayo kay Chulin. Bibili daw siya kokwa. Tagal eh. Tagal dun bumalik eh. Wala pa din boy. Napakatagal naman nun. Ayun na siya guys. Ayun o, tumatakbo na oh. <laughs> Oo, madapa, madapa. Ayun yung binili niya, tokwa. Ay, kokwa, yun oh. Ha? Okay, tara, Batsy. Oo. Oh, haba ng koko na boy.
Hulaan nyo guys anong gagawin ko. <laughs>
Alam ko gagawin mo, champurado. Champurado?
Mali.
Ano?
Secret.
Ano gagawin mo?
Ano yun?
Ha?
<laughs>
<laughs>
Uy, grabe, nalilito eh.
Okay guys, andito na tayo sa Talisay Farm. Ayun o, mga dahon bago. Wala, bagong tubo. Walang dahon yata boy. Ayun. Daming dahon. Yun, dahon. Ito na kami guys, sa Camellia kay na Chulin. Kuha na kami dahon ng talisay. Dami oh, tatambak boy eh. Wala akong lagayan. Wala akong plastic boy. Hmm? Oh, bahay ito ng ginawa tong bahay ng ante ko. May ganyan eh. Wala, okay na to.
Yeah. Tara. Mm, okay guys, so uwi na tayo ng bahay. Natin ko na si Chulin sa kanila. Ito yung nakuha ko. Ito yung nakuha kong dahon ng talisay. Tapos ito pa yung una ko mga nakuha. Dito ko dyan. Yan, kita-kits sa bahay. Ito na nga guys, tayo nakauwi na. Ito na yung mga pinagpupulot natin na dahon ng talisay na dry. Uh, pre, syempre guys, kailangan natin na itong kaserola na medyo ano na to, kinain na ng kalumaan, no? Tapos ito, bali ano muna natin, babanlawan muna natin itong mga dahon. Medyo madudumi kasi ito. Kinulot lang natin to eh. So, banlaw-banlawan muna din natin. Tsaka crispy guys. Ito magandang dahon, no? Crispy boy. So ilublob lang natin yan dyan. So ganito lang ako magpaano ng talisay ah. Ewan ko sa iba. So kaya syempre kanya-kanya tayo ng diskarte dyan para mapakatas. Yung iba nilalagay na lang sa mismong ano, breeding. Tapos doon na lang hinahayaan magpakatas. So yun, maganda naman yun. Pwede na naman yun. So ako kasi ginagawa ko, ginaganto-ganto ko pa. No ko eh, pinapahirapan ko sarili ko eh. <laughs> Joke lang. Ayan. Ano lang, hugas-hugasan lang na. Tingnan nyo, sobrang crispy oh. Piniga-piga ko lang oh. Tingnan nyo, durog-durog na. Diba? Durog-durog agad oh. Ganyan. Tapos itong mga ano, pabanlawan lang natin bago natin pakuluan. Tapon natin yung tubig. Tapos lalagyan ulit natin bagong tubig. Ganun lang. Ito guys, so bagong tubig na itong nilalagay ko. Para lang matanggal yung mga dumi-dumi ng dahon. Ito guys, so okay na to. May tubig na din. So papakuluan ko lang to. Tapos pag kumulo, pwede nang ihalo sa mga betta fish. So guys, ito na guys, yung mga breed kong betta fish last month. So one month old na sila. Ayan, kung napapansin nyo, one month old, ganyan palang kaliit. Yan, blue na yan. Nilagyan ko rin ng ano, platy. Kasi pinapakain ko sila ng dapya. Yung frozen dapya. So nung unang lagay ko kasi nung frozen dapya, hindi nila kinain. Parang nabulok lang doon sa lapag yung mga frozen dapya ko. Eh di, hindi kinain, di ba? Nilagyan ko na ito kasi itong mga platy na to, kumakain ng dapya na frozen, kahit patay na kinakain. Hindi, nilagay ko, ayun, ngayon, kumakain na sila ng frozen dapya lahat. Parang ginaya nila itong mga platy na to, na para kumain ng frozen dapya. Ayan. So una, first day, B B S, baby brine shrimp, tapos after mga three weeks, ayun na, nag-frozen dapya na ako. So on, sa online lang naman nabibili din yun, sa mga group, sa mga G C, nakita ko lang din. Ayan, ayan yung mga breed kong betta ngayon. Medyo malalaki na.
Ano to eh, koi. Koi na Galaxy koi. Yan. So, tatlong hati kasi itong fifteen gallon. fifteen gallon aquarium to eh. Tatlong hati yan, ginawa ko. Nilagay ko dito thirty pieces, thirty pieces, thirty pieces. So, so lahat yan, thirty lam-, ninety, ninety laman yan. ninety pieces. Hindi ko alam kung thirty pa rin yan. Baka may namatay na. Hindi ko lang napansin. Tapos dito, hindi ko pa bilang. Ayan, may mga fry din yan. Ayan o. Hindi ko to bilang kung ilan eh. Nakikita nyo. Ayan o. Konti lang to. Hindi naman to sobrang dami. Ayan sila. Kumakain na rin to ng ano, dapya. Pero kadalasan, mas madalas ako magpakain B B S pag mga ganito. three weeks old pa lang to halos eh. Ayan. Pansin ko lang sa three weeks old, kapag malaki yung lagayan, ang bilis lumaki. Ito fifteen gallon to eh. Bilis lumaki oh. Akala mo one month old na nga to. Parang araw-araw nakikita ko lumalaki siya. Dapat pag mga three weeks old, yung size niyan parang ganito pa lang oh. Ito mga ganito ka, ganyan oh. Ayan, hindi kita eh. Ayan, ganyan dapat yung size ng mga three weeks old. So mabilis lumaki kapag malawak yung lagayan. Tapos may air pump. Ayan, nilagyan ko ng air pump para goods. Ito mga ano na to eh, two months to three months old na to eh. Ito mga veil tail. Ayan, nag, ayan, nagbubugbugan na nga. Kailangan na na itong ilipat. Ito pinapakain ko naman dito is flakes. Yung flakes na normal, yung tig ten pesos. Ayun. Ayun, pinapakain ko sa kanila, mga veil tail. So, matagal na yan eh. So ito, ito yung pinakamabata. Ayan, medyo bata pa to. Ay, wala na nga yata. Natunaw na yata. Ayun. Ayun sila. Ayan oh. Ayan. Konti pa lang to eh oh. Um, hindi ko masyado makita kasi. Ah, madami din. Ayun, nasa ilalim. Ayun oh, sa ilalim sila oh, nasa lapag. Napakain ko naman dito, B B S. Hindi ako naglalagay ng dapya pa. Ayan, B B S yan. Kasi yung mga dapya, hindi nila kinakain eh. Hindi nila ubusin eh, no? Eh, pag nilagyan ko naman ng plati, masyadong malaki yung plati sa kanila. Baka mabugbog lang sila. <laughs> May stress kasi malilikot yung plati eh. Dito naman tayo sa kabilang tank. O, dito muna. Ito malabo kasi ayan, may algae. Tawag doon. May lumot. Kadadagdag ko lang ng tubig na yun to. Bale, yung tubig talaga niyan hanggang dito. Sa may B B S. So, dinagdagan ko konti. Ayan. Ito ay medyo madami din. Sumunod to sa pinakamarami kong breed. Ayan, nasa ilalim sila. Oh. Mga nagdudokdok. Ayan.
Ayan. May air pump. Halos lahat kasi nilalagyan ko ng air pump. Ayan. Para hindi mamatay yung B B S. Kasi pag walang air pump, yung baby brine shrimp, saglit lang yung buhay. Hindi kagaya pag may air pump, yung baby brine shrimp, pag nilagay ko ng umaga, kahit hapon, nakikita ko buhay pa. Kaya goods na goods kapag may air pump. Ayan o. Konti lang to, hindi sobrang dami na yun to. Ayan. Tapos itong kabilang tank naman, ito yung pinakamarami. Hindi lang kita, pero madami yan eh. Ayan, mga fry. May kulay na nga, oh. Liliit pa nila pero may kulay na sila. <laughs> Ito yung pinakamaraming breed ko eh. Kita ba dito? Hindi kita boy eh. Ayan, kita. Madami yan. Siguro nasa one hundred pieces to mahigit. Mga fry na to. Saan ba sila mga nagtatago? Ayun, nasa lapag lahat sila. Oh. Ang dami kasing mas maliliit eh. Guys, ito din guys, meron din ako fry dito. Pero hindi to fry ng betta. Ano to? Fry ng blue polar. Ayan, mga blue polar. Ayan, ayun, doon sila sa sulok. Tapos yung ito, lartail na gapi natin. Ah, endler. Endler na gapi yan. Ito yung galing kay Gapi Barracks. May mga fry na rin. Ito yung second batch. Second batch to, ito mga fry na to. Ayan o. Oh. Bilis nga lumaki oh. Tapos ito yung first batch na fry nila. Ayan, first batch yan. Labo ba? Ay, mag-focus eh, no? Ayan. Ayan, first batch. Ay, gagi, dumilim. Ayan, oh. Wala pang color. Kala mo mga kataba lang. Ay, dumidilim. Ano, walang color. Tapos guys, dito naman nakalagay iba kong mga breeder. So ito kasi mga na-breed ko na to. So proven na. Kaya dito ko nilagay. Pag proven, dito ko nilalagay sa tank. Kapag hindi pa proven, nandito sa mga galon. Ayan, galon. Ayan, uh, sa galon ng Wilkins. Ay, ano pala, Absolute. Mga Absolute na galon. Lahat yan may laman. Galing to lahat kay Jolibert eh. Mga laman yan. So syempre, magbe-breed tayo ngayon din. Pag nakumulo na yung dahon ng talisay natin. So i-breed ko to, tong uh, Candy Koi. Tsaka tong, uh, ano to, tawag dito, Crown Tail. Ito, proven na to, na-breed na to ni Darren, yung tropa natin. Tapos ito, hindi ko pa proven. Bale, i-breed natin tatlong pair. Isa, dalawa, tapos to, hahanapan ko pa to ng male. Itong babae itang to. Ano to eh? Copper yata to. Copper na yellow, yan oh. Yung babae.
Nabreed ko na to kaso sablay eh. Kaya after two weeks, ayan, na-condition ko na ulit. Medyo mataba na ulit siya oh. Hindi pa nga lang masyadong gumagaling yung pins niya, pero goods na yan. Tapos ito yung pares ng koi, na Nemo koi. Yan yung pares. Sana maisalang natin ng maayos. Tapos ito yung pares ng crown tail. Maliit pa yung crown tail pero try natin, baka mabreed na natin. Ayan o, ayan yung pares. May female din ako ditong ano, fancy copper. Kaso ang problema na ito, tomboy yata to. Kasi ilang beses ko na to na-breed, siguro anim na beses na. Hindi siya nag-iitlog. So tagal na siya dyan, siguro five months old na sa akin to eh. Eh nabili ko to, malaki na. Hanggang ngayon, di pa rin nabibreed. Ayan, umay. <laughs> Sa mga tropa pits na naka-curious kung saan ako nagbe-breed, dito ako nagbe-breed. Dito sa galo ng Absolute na pininturahan ko lang ng, ano ba to, fluorescent pink. Ewan ko lang ha, pero subok ko na kasi to eh. Ito parang one hundred percent nakakapag-breed ako dito eh. Pwera lang doon sa fancy copper na babae. Yun lang. Yun lang yung hindi ko talaga na-breed. Ewan ko doon. Baliw yata yun. So ito, dito lang ako nagbe-breed. So bale, kapag nagpisa na yung ano, nag-itlog na yung female, tinatanggal ko na yung female dito. Tapos yung male na yung hinahaya ko magpisa. Tapos magpisa na, kinabukasan, di ba, after two days, mapipisa na yon. After three days, tatanggalin ko na yung male kapag pre-swim na sila. Tapos lalagyan ko ng ano, air pump, tapos pagkain. Tapos after mga two days, three days, nililipat ko sa malaking lagayan. Kasi pag dito mo yun pinalaki, mamatay lang yung mga fry mo kasi maano to, mapupulyot yung tubig. Mabilis to mapulyot guys, eh hindi naman kumakain ng malakas yung fry. Konti-konti lang kumakain nun. So maraming B B S na hindi nakakain, nasasayang. Nabubulok doon sa loob. Magiging polluted. Kaya ginagawa ko, after ko dito, lilipat ko sa palanggan ng medyo malaki konti. Tapos kapag medyo malaki na sila doon, lilipat ko na dito sa aquarium. Diyan. Ang dati kong pinaglagyan nun, nung nandun ko sila binreed sa color pink, dito ko sila nilagay. Dito sa gantong palanggana. Ito, ito, tsaka to. Yan. Tsaka yan, dyan ako, dito ko sila nilalagay. Ayan, puro kalat. Yan, mga siguro mga two weeks sila dito. Pag medyo malaki na, pag kasing laki na sila ng fry ng gapi, nililipat ko na dito. Diyan. O kaya kapag may bakante akong gantong tank, kagaya na ito, ito kasi yung pinakalas na bakante, tinanggal ko yung dapya. Nilagay ko na sila. Kahit medyo maliit pa, nilagay ko na dito.
Ayan. Sa inyo ba? Ang late pa nga oh. Ayun oh. Sa ilalim. <laughs> Ano guys, ah, magpakain tayo ngayon ng frozen dapya. Ito guys yung ating ano, frozen dapya. Ayan, frozen dapya. Ito yung pinapakain ko dito. Dito, tsaka yun nandito. Ano lang naman to, basic lang to ipakain. Bale, anuhin mo lang to. Tawag doon. Ayan o, bubuhatin mo lang ganyan. Ayan, okay na to. Ayan. Diba yan? Yan ano lang natin yan. Nilublob ko lang kasi to eh. <laughs> Ganto-ganto ko lang yan oh. Kakalat naman to. Ayan, oh. Ganyan ko lang. Pag nilulub, ayun oh, yun, nagbabaklasan na sila. Diba? Tingnan natin kung kakainin. Yung mga platy, kakainin niya sigurado. Pero yung beta, ano yan eh, medyo parang maarte kasi ang beta eh. Gusto nila nagalaw. Ayan oh. Wala pa tayong nakikita ang beta eh. Ayan, ayan yung beta. Diba, ayaw kumain. Ayan, ayan, ayan. Ito beta oh. Ayaw mag-focus sa beta. Ayan, ayan. Nahuhulog na to. Kinakain na ng beta. Kakainin na ngayon nila yan. Yung mga nahuhulog. Hoy, kainin nyo. Huwag nyo ako ipahiya sa camera. Ayan, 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 ayan. Kakainin ba? Kakainin? Ayan na. Kainin mo, boy. Ay, kumain eh. Lala, ayaw kumain oh. Ay, isa, ay, isa. Yun oh, yun, kinain yan, di ba? Tingnan mo may itsura ng dapya pag frozen. Yung mga white na yan, yan yun eh. Kung ako beta, di ko rin kakainin yan eh. Eh, syempre, gutom ako. Kakainin ko na din. Ayan oh. Mga plati lang talaga yung matatakaw eh. Tingnan mo, mauunahan pa sila lumaki ng plati. Pero kinakain naman nila yan. Kinakain din naman ng beta yan kapag ano, no choice na sila. Kasi maubusan sila ng plati. Ayun, ayun, oh. Okay, ayun, di ba? Kinakain niya oh. Napulot-pulot niya na lang. Pero kapag B B S nilagay ko rito guys, nahabol-habol pa ng mga beta yon. So, kaso syempre, lugi sila sa plati. Mas ano tong plati. Tawag dun eh, aggressive eh. Yan. Oh, kumakain na sila. Nung unang lagay ko talaga dito, lahat ng dapya dyan, nandyan lang. Kinabukasan pagtingin ko, andun pa rin. Hindi, hindi nila kinain. Pero at least ngayon, kinakain na nila unti-unti. So guys, lagyan din natin to ng dapya. Ganyan lang yan, no? Dadaanan lang natin yan ng dapya. Okay na, may dapya na. Tapos bahala na sila dyan mag food trip.
Ayan. Dito, lagyan na nga natin to. Try natin kung kakain ng dapya to. Ayan, bahala sila kung kumain sila o hindi. May mga snail naman yan eh. Kaya may mga snail ako nilalagay. Ano yan eh? Scavenger ng dapya. So sila yung kakain sa dapyang hindi nakain. Yan, di ba? Ganyan-ganyan lang yan. Ganyan lang natin yan. Kalat na yung dapya dyan. Di ba? Kalat-kalat. Labo, di ba? Oh, ito, mga part ito ng gapi. Kumakain yan dapya. Yun, oh, kinakain nila. Oh. Masarap pakainin ng dapya itong gapi eh, oh, kasi kinakain talaga nila eh. Bago pa mahulog sa lapag, ubos na eh, no? Ano, kain pa kayo dyan, boy. Dito. Ito, mga fry to. Mukhang may bagong fry na naman nga eh, oh. Kasi may mga maliliit na sobre, oh. Bagong fry to. Dito, dito natin ilagay sa beta ko. Ito, malaki to. Sigurado kakain to. Malaki na to eh. Yan, kinakain nila. Eh, may siklid. Siklid yata yun. Oo nga, may siklid nga oh. Naligaw dito ang blue polar oh. Yun oh. Yun oh. <laughs> Okay guys, so parang naparami yata lagay ko dito. <laughs> Ang daming, ang daming dapya sa lapag. Naparami yata lagay ko ah. Ayan, ayan, busog na sila. Kumakain na sila. Ito iba busog na oh. Ito, laki na ng tiyan na itong isa oh. Oh, ito, laki na ng mga tiyan oh. Oh, di ba busog na sila? Ibig sabihin, kinain na nila yung dapya. Yung dapya ang patay. Tayo pang dapya sa lapag oh. Ayan, oh. Mga dapya yan eh, mga white na yan. Yan, pag di nila naubos yan, magkaka, ano yan, magkaka-fungus. Tapos, ayun, magkakapindot na yung mga isda. Mamatay na yung isda ko. Kaya kailangan mawala yan agad. So, mamaya, pag di pa ubos yan, edi higop. Higop na lang.
Okay guys, so i-ready na natin tong setup ko. So kumulo na eh, pinapalamig ko na lang yung tubig. Ayan. So kasya nga dito, ilan din eh. Oh, oh di ba? Yan yung setup natin. Lalagyan ko yung tubig dito, hanggang dito yung tubig. Tapos tsaka ko lalagyan ng beta. Ayun na guys, so nailagay ko na. Nailagay ko na mga beta. May talisay na rin yan, so hindi lang sobrang tapang. Nilagyan ko rin ng ano, plastic, ayun ah, para doon gagawa ng bubble nest yung male. So bale, ayan na sila. Ayan nyo ba guys? Ayan sila. Ito yung ano, ah, candy koi na beta. Yun yung male, yun yung female. Tapos ito yung half moon. Mga parehong half moon yan. Tapos itong koi. Ayan, koi ito eh. Candy koi ba to? O ano, anong koi tawag dyan? Tapos ito sa yellow base yung female. Tapos ito dalawang crown tail. Ah, medyo maliit pa. <laughs> Pero try natin kung magbe-breed. So yun lang guys. So update tayo pag successful tong apat na pair. So kita kits next videos. Bye bye.